Guys, sasayaw ako habang nakaharap.
Nakakatuwa. Wala lang, parang isa to sa mga matatago kong memory na, "Uy, alam niyo ba nung bata kayo?"
Pwede naman.
Ganun. Masashare ko sa kanila pagtanda nila, sa paglola na ako. <laughs> Sinamahan ko kayo. Ito yung mga sinasabi ninyo, hindi niyo alam. Na yung ibang mga bata doon kabadong-kabado, tapos sila parang, wala lang, <laughs> gano'n lang sila.
Siyempre sobrang masaya ako na makita ko si Ina at si Happy na mag-audition sa Goin' Bulilit.
Eh!
Kasi kahit ako nung bata ako, gusto ko talagang, alam mo na, alam mo na experience mag-audition sa mga ganun, no? Yung mailabas mo yung kulit mo sa ganun. Kakaibang bata si Happy at si Ina doon. Alam mo yung nakakatawa sila, na cute sila, na hindi mo na malaman kung ano pa ba yung mga ipapakita nila sa nasa harapan nila eh. Matanggap man sila o hindi, nakakatawa.
What a experience! Matanggap o hindi, masaya kami. Guys, panoorin niyo po ang Goin' Bulilit soon. Lalabas yan. Matanggap man ang mga Tor Babies or hindi, happy kami na naging part kami ng experience doon.
Alam nyo naman na ako ang pinaka-friendly sa pamilyang ito at birthday ng friend namin si Sashna. Kaya let's party party! Game game!
On to the next one. On, on to the, on to the next one. On, on to the next one. On to the next one. On to the next one. On, on to the, on to the next one.